Hello everyone! Hello, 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 hello. Merry Christmas in advance. I hope happy ang inyong Christmas this year. So for today's video ay i-share ko sa inyo na nag-unbox na din ako ng mga bagong dating na mga Astro. Yan, meron akong mga Astro na dumating. So, i-unwrap natin ngayon, guys. So, i-unwrap natin ngayon. So, konti lang ang na-mine ko. And then, i-unwrap na natin. So, start na natin i-unwrap. Yan. Look guys, ang laki nila at ang gaganda pa. Thank you, seller. Yan, maganda siya, oh. Yan. So, nahiligan ko na din mag-collect ng mga Astro sa ngayon. Astro, variegated, hybrid gymnocalycium, kahit ano, basta happy lang tayo. Okay lang gumastos pa, pero happy naman tayo after. Yan.
Ayan guys, may free tayong isa. Yan, isa lang ang free na ibinigay sa atin ni seller, pero okay lang. At least may free tayo na pang Christmas. Yan, ang ganda pa ng free ni seller. At ang laki-laki pa. Yan. Sulit naman. Kahit maliit lang or konti lang ang nabili ko or na-mine ko sa kanyang live selling, pero may free pa din tayo. Thank you for watching. Bye-bye guys. Amping. So yan ang closer look nilang lahat. Yan guys. Ang ganda-ganda nila. So yan na sila lahat. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Inday Nannette Vlog. Bye-bye guys. Bye-bye. Ingat. God bless. Bye-bye.